Ayan, tapos na. Nakapili na ako. Ako'y magbabayad na. Ako'y magbabayad na. Punta na ako doon sa counter. Saan pang counter dito? Ayan, uwi na. Tapos na ang shopping-shopping. Nakagastos ulit tayo. O sige, hanggang dito na lang ako magpapaalam. O ayan, ako magpapaalam na. Ingat tayo palagi. God bless. Bye! Ayun, nakabili na ako. Ito na. Nag-shopping tayo. Hello! Ayan, tapos na ang shopping-shopping. <laughs> Mainit na naman ang pupuntahan ko. Diyos ko po, ang sarap sa loob, malamig nga lang. Kaya lumabas na, na naman ako, mainit na na naman. Kaya ito, mag, tingnan nyo ito, mga <laughs> lalakaran, lalakarin ko ngayon ulit. Dito lang makikita. Ayun. Oh. Nakita nyo na. Naka-shopping tayo. Sale ang Uniqlo. Ayan, dito tayo. Kita nyo dito ngayon. Mga Indonesia to. Dito naman ang pwesto nila. Kanya-kanyang pwesto. Nakita nyo? Oh. Kanya-kanya. Dito tayo. Uupo. O, di ba? Daming nakahiga. O, ganito ang buhay ng mga katulong, mga kunyan. Pag-araw, grabe ang init ang pwesto nila, walang hangin. O, see? Kanya-kanyang pwesto.
Dito tayo. Oh. Nakahiga. <laughs> Sige, banat. Oh, nakita niya? Kanya-kanyang pwesto dito. Grabe ang init. Mainit ang pwesto nila. Walang hangin. Grabe. Diyos ko. Para kang maiihaw dito. Walang hangin. Grabe ang init. Okay. Tingnan nyo. Sana mapanood nyo to. Oh, nagsisikantahan na rin sila. Oh, mainit dito sa pwesto nila. Grabe. Maikot. Ikutin ko to. <laughs> Puno. Diba? Nadaanan ko yung mga pwesto nila. Pwesto ng mga Indo. Ah. Ito yung sinasabi ni amo ko, baka dito daw rin daw ako umuupo. Sabi ko, hindi. Pagpunta naman sa Central, yun, na, sasabihin na naman sa akin. O, di ba? O. Ito ang buhay. Buhay namin. O, dito na ako sa gitna. Buti pa dito may mainit na ano, may hangin kahit pa paano. Pero doon sa banda nila doon, grabe ang init doon. Oo. Tinatanong nyo siguro ano kung ano, saan pwesto to. Sinarili nila yung isang overpass dito. <laughs> Hanggang doon sa may dulo. O, di ba? Saan ka pa?
Diyos ko, grabe init. Oh. Saan ako bababa? Hanggang doon sa dulo. O, tinan niyo po. Talagang China na dito. Grabe. Saan bang ending nito? Diyos ko po naman, dito pala ang tambayan nila. Ito yung sinasabi ni amo ko na ang dami-dami nila. Totoo nga.
So, may sitan dito. Naligaw na ako. Dito ang pwesto ng mga Indonesia. Grabe, ang dami nila. Oh. Nakalimutan ko, naligaw ako. <laughs> Sa kabibidyo ko, iba yun. Dire-diretso ako, yan pala yung babahan ko. Ano ba yan? Ah, ano na? Oh, nakita na. Pwesto ng mga Indonesia dito sa Mongkok. Baba na tayo. Oh. Buti walang sumasaway sa kanila dito. Sa Central, Diyos ko po, sinasaway.
Mainit. Puntahan, punta na ako doon sa pinipwestuhan ko.